Ayun, ang daming isda. Abot sila ng low tide.
Law nga.
Dami, ayun pa, lalaki. Yung iba mahina na, oh. Ito, ito, oh. Mga native pa. Oh. Oh, buhay pa. Pero mahina na sila. Ito pa, oh. Dami. Ito pa mga kapay.
Oh, nakatayo oh.
Ito, hindi na siya nakalangoy, oh. Pero buhay pa to. Ayan. Buhay pa. Dito, kabila. Meron pa rito. Ayun. Marami, oh. Ganito rito.
Ayun pa bay, may isa pa.
Ganito rito mga kapay kapag, kapag inaabot ng low tide. May iwan yung mga isda rito. So ayan. Bubulutin lang natin.
Ah, maliit yan.
Ito pa. Ito. Pinipilit na lang lumangoy, no, papunta dun sa ano, may tubig. Kasi hindi, hindi na kayang ano. Kaya ganito ang nangyayari sa kanila, oh. Ito pa. Ito maganda mga kapay, oh. Kulay itim. Mga native na isda. Ayan pa, malaki. Ito pa, oh.
Buhay pa yan oh.
Ito buhay pa. Ay, nakarami tayo ng ano. Marami tayo ng huli ngayon. Ah, uh, halos mapuno yung basket natin sa dami. Ayan. Ito pa, meron pa, maliit. Meron pa pala dito.
Damuhan. Ayun pa isa oh. Yan.
Mga kapay.
Daming similya. Ayun, may isa pa.
Ayun pa. Ayun, oh.
Dami na no. Nalo oh.
Ganito sa ilog dito ng mga kapay, ano, kapag inaabot ng low tide. Ganito karami yung pwede nyo makuha rito. So ayos mga kapay. Jackpot na naman tayo. Maraming maraming salamat ulit. Ayos.